Dito ako nag-celebrate ng birthday ko sa isang lumad community na to. Nagbigay kami ng happiness at school supply sa mga bata dito. Di lang yan at nag-share din tayo ng blessing sa mga katutubo at kita mo ang saya nila.
Yeah.
Naantig ako sa lugar na to, lalo na sa istorya ng sitwasyon ng mga lumad. Pagtapos ng ilang buwan ay binalikan ko sila. Sinulong ulit namin ang papasok na lugar na to. Dumaan sa tubuhan, tumawid sa gitna ng sapa at sa lubak na daanan pataas. Kahit ganto ay sulit naman dahil napakaganda rin ng lugar. Hindi pa nakakarating ay sinalubong na agad kami ng mga batang makukulit na to sa daan.
Hello!
Nakakatuwa dahil parang artista tayong dumating sa lugar nila na nagtatalunan pa. Padami rin ng padami ang lumalabas habang nagsisunura naman sila sa sasakyan nating si Joy Boy.
<laughs> Grabe, grabe yung mga bata, ang dami. Oo, oo.
Kitang-kita ang ngiti at saya nila na bumalik tayo para sa kanila. At eto na, narating na rin natin ang magandang bukid na to dito sa Don Carlos, Bukidnon. Pagbaba ko ay lumapit din agad sa akin ng mga bata at masayang nakipag-apiran.
Ayan, oh, pira, pira na. <laughs> Ala, ala, ala. <laughs>
Kinamusta din natin ang chairman ng community at ang mga teachers. Siyempre, nagdala tayo ng tinapay para sa kanila.
Ah, bata, pila, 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 pila.
Oh, pila mga bata dito, dito. Pila, isang lane. One lane na one lane.
Madali, tag-isa.
Napakasimple lang ng kaligayahan ng mga bata. Kumakain sila ng masaya sa kabila ng kahirapan at sitwasyon nila. Lalo na sa mga estudyanteng to na nag-aaral sa pinagtagpi-tagping kahoy na classroom na to. At tanging dahon lang ng nyog ang dingding nila. Di rin maayos ang mga upuan at lamesa at lupa lang ang sahig nila. Kulang din sila sa school supplies. Malayong malayo sa mga batang may magandang uniforme at kumpletong gamit. Sa kabila ng sitwasyon nila ay tuloy pa rin sa pag-aaral ang mga batang to makatapos lang. Dito, pinakinggan natin ang salita ng mga datong nagtulong-tulong para matayo ang maliit na school na to.
Kami ang mga katutubo behind for uh, education. Nakita ko ang maraming mga estudyante. Nasa isip ko, paano ito? Malayo ang kanilang paaralan. Halimbawa, may ulan, pagkatapos umuwi sila dito, mababasa sila. Di, ano ang ginagawa ko? Sinasabihan ko yung mga tribal council of elders dito. May plano akong magtayo tayo ng paaralan dito para matulungan itong mga I P, yung mga anak ninyo para makapatuloy sa pag-aaral. Nagpatayo ng temporaryong paaralan, yung mga ginagamit nila, yung bamboo tree, nagtayo na sila, nagsama-sama sila, nagtulong-tulungan. Pagkatapos, up to three days, nakapatayo na sila ng paaralan.
Kahit pansamantala lang ang itinayong classroom ng mga dato, malaki pa rin ang naitulong nito sa pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga estudyanteng lumad. Kahit papano ay may lugar ang mga bata para matuto, pero hindi pa din to sapat. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang sitwasyon nila. Nag-aaral pa rin sila sa mga classroom na to na walang dingding. Lupa ang sahig at kulang sa mga gamit. Ganitong klaseng hirap ang tinitiis nila para lang makapag-aral.
Sa una is ang mga kabataan layo ang eskwelahan. Ang hangyo nako sa gobyerno nga matabangan mi aron nga ang amo ang komunidad is dunay kausaban, dunay improvement.
Magpasalamat sa labang makagagahom tibuok Mindanao o Pilipinas nga naabot ang usa ka Idol Kinglucks ug mag-ulan ang mga bata perti gyud luoya. Ang ilang mga papel nila, notebook nila, mga basa na siya.
Nagsalita nga rin pala ang I P Ed focal person na si Sir Edwin. Siya lang naman ang in charge sa pagpasok sa mga liblib na lugar ng mga lumad. Mapabundok man yan o ilog ang tinatawid para lang tulungan silang makapagproseso ng school I D.
Until now, may mga iilan pa tayong mga communities na nangailangan talaga ng paaralan. Isipin mo naman yung mga bata na tumatawid pa ng ilang beses sa ilog, aakyat pa, pababa, pataas sa kabundukan. At hindi lang yung distance ang medyo challenge, yung araw-araw nila na pagkain. Are we going to let the children sacrifice in order to have that education? Gusto naman natin silang abutin para yung mission ng DepEd na walang batang maiwan. Sa ngayon, ang Department of Education is now reaching to the community para ma- maramdaman ng bawat I P community na nandito na si government para ma-reach itong mga unreached communities para talaga na walang batang maiwan sa usaping edukasyon para sa kabataan.
Napakalaking salamat rin sa DepEd Bukidnon sa pangunguna ni Superintendent Ma'am Victoria Gazo at I P Ed Focal Sir Edwin Guria sa kanilang initiative na ginagawa para maihatid sa mga katutubo ang karapatang magkaroon ng edukasyon.
Sandali, bago natin ituloy ang kwento ng school ay gusto ko munang uminom ng food supplement na nakakapagpalakas ng katawan ko.
Ito ang Powercells Herbal Capsule. Di lang to typical na food supplement dahil meron tong apat na superfoods ingredients tulad ng cayenne pepper, mustard seed powder, cinnamon bark at garlic cloves na essential sa katawan natin para malabanan ang sakit gaya ng hypertension, pneumonia, iba't ibang uri ng kanser at mga kilalang sakit ng mga Pinoy. Available to sa Lazada.
Nasa comment section ng link at gamitin mo lang ang promo code na B R I G K L F B one para magkaroon ka ng five percent discount. Sobrang dami na nang gumagamit nito at almost two years na rin tayong tiwala sa Powercells.
Huwag natin baliwalain ang kalusugan dahil yan ang kayamanan natin para lumaban.
Talagang napakahirap na sitwasyon ng kinahaharap ng mga batang estudyante na to dito sa bukid. Sunod ay nagmeeting kami kasama si chairman, teachers at ibang elders sa community. Nakakatuwa nga dahil nagbigay ng pasasalamat at appreciation ng elders sa ginawa natin nung nakaraan sa lugar nila.
Salamat gyud ko dako nga ang Ginoo, sir, gihatag gyud ka nga.
Thank you.
Salamat gyud kay sir nga kuan kay ang Ginoo kabalo gyud siya og giunsa pud nimo ang tribo sa pagtabang.
Thank you. Mm.
Maraming maraming salamat po, sir, kasi tinutulungan mo kami ng school namin. Sobrang tuwa kami, sir. Natutuwa kami po, sir. Tumitira dito, sir. Kasi nakarating ka dito sa amin.
Salamat po.
Padasa ka ni Lord, sir. At bigyan ka mahabang buhay, amen. Pati kami, sir.
Salamat po.
Kasi dati, sir, yung mga bata, itong mga apo ko. Kapag umuulan ng malakas, sir, yung mga bata, sir, naawa ko sa mga apo ko, sir. Kasi umaapaw yung ilog na dadaanan namin, sir. Sobrang basa na yung mga bata.
Salamat.
Sir, maraming maraming salamat, sir.
Salamat po.
Kasi ipagtuloy mo yung awa mo sa amin.
Sige po.
Ipagtuloy mo yung awa mo sa amin.
Sino? At dahil about school ang content natin ngayon, ay gusto kong i-share sa iyo ang online course at ebooks na sigurado makakatulong sa iyo para kumita ka online na may purpose at Diyos. Dito, matututo kang gumamit ng TikTok, Instagram, Facebook ads, A I at marami pang tools para makagawa at mag-grow ng online business na gusto mo. At most importantly, magkaroon ka ng financial freedom. Napakadami nating course na pwede mong pagpilian depende sa preference mo. Di ka rin dapat mabahala dahil pwede ito sa kahit na sino, mapa-estudyante, employee, stay-home nanay at tatay, professionals at marami pa. Detalyado ang mga courses at ebooks dito at may mga tao ding handang umalalay sa journey mo online. Nasa description at comment section ng link. Bisitahin mo na at balik na tayo.
Pagtapos ay dito ko rin sinabi ang sadya ko kung bakit tayo bumalik pero di ko pa pwedeng sabihin sa inyo sa ngayon. Sa sunod na upload ay ipapakita ko sa inyo yung hindi ko magandang ginawa dito sa school. Joke lang yun.